Hi guys, good morning. Nandito tayo sa manggahan. <laughs> Nagtatago ako dito kasi sinisilip ko si Arin, guys. Si Arin is, ano na siya, yung tricycle yung nagsundo sa kanya. Inaano muna namin si Arin sa tricycle, guys, para maka-adjust siya ba. Baga, pag okay na siya na yung hindi na siya umiiyak papuntang school, saka lang siya namin paanuhin na hindi na mag-tricycle, ganun ba? Ewan ko ba to kay Arin eh, kahit anong gawin kong paliwanag, wala, umiiyak talaga pagpapasok na sa school. Andun lang siya sa pintuan, nag-i-stay. Ayan. Diyan naman yung bahay ni Pupo, kapat ate ng biyenan kong lalaki. Tapos yun, ang bahay namin. Si RJ iniwan ko lang. Tumakbo lang ako. Andun siya doon, sumama siya doon kay Asa, yung anak ni Auntie Dalagita. Nag-ano sila, nagpastol ba? Mother's Day ngayon dito sa kanila, kaya halos lahat yung mga anak ay pinupuntahan talaga yun nila yung mga mama. Pati yung biyenan ko umalis din, kakaalis lang. Pumunta siya doon sa para tignan yung, para dalawin yung mama niya. Dalawin yung mama niya at mag-ano ng tika sa noo, yun. Ang taba ng mustasa, guys, oh. Parang uulan siya, guys, oh. Walang araw. Hindi naman daw umiiyak si Arin. Pero nag-ano lang siya sa pintuan ng school nila. Nakabidiri lang siya ba? Ay, nakabidiri. Nakatayo lang siya ba? Bidiri sa Malaysian bahasa kasi yun eh. Bidiri. Nag-stand lang siya sa, nakatayo lang siya sa pintuan ng school nila. Hindi siya nakikipaglaro. <laughs> Parang kasi madalas din ayaw niya makipaglaro kasi daw, tawag dito eh. Iba makipaglaro yung mga bata dito, day. Yung mga ano mang, alam niyo yung palo-palo talaga ba? Yung madalas yung mga construction dito, guys, pumupunta sila sa bahay na ginagawa nila, nakabike lang sila, mga ganyan. Kaya dito yung bisikleta is gamit na gamit talaga yan. Dito ako dumaan sa tabi-tabi para hindi ako makita ni Aren. Nagmamasid-masid lang kasi ako kung umiyak ba o hindi. Pag umiyak, pag hindi na kaya ng teacher patahanin, eh, saka ako re-responde, <laughs> ganun. Tingnan niyo yung mga maliliit na mangga, guys. Oh, nalalaglag siya. Dahil sa lakas ng hangin. Yun, wala na si Aren sa pintuan. Pumasok na pala sa loob, hindi daw pala umiyak. Hindi naman siya umiyak, tinitigan ko lang kanina. Nakatayo lang siya sa may pintuan, tapos tumakbo ako sa likod ng <laughs> eskwelahan. Doon ako nag-ano para marinig ko talaga kung umiyak ba talaga, wala. Hindi naman siya umiyak. Parang nag-aantay siya sa akin, mga ganun. Yung ano natin guys, pabakod natin, hindi pa daw dadating ngayon. Ano pa daw? Mga 2 days pa daw. Dumating siya dito kahapon. Naghatid siya ng dalawang pirasong bakal. So, sabi ay bukas pa daw. 2 days pa daw. After 2 days, babalik daw sila dito para dalhin na yung kural. Tahimik ng lugar namin, guys. Eh. So, pasensya na kayo kung dito ko na naman hinarapan. Hindi nyo na naman nakikita yung mukha natin. <laughs> Kasi guys, mas maganda kasi pag yung, alam niyo yung papaligid, yung pagpaligid namin yung nakikita namin. Yung mga ganito, yung mga green-green. Parang, ang sarap sa mata tignan. Kung para sa akin lang. <laughs> Kaya pasensya na po kayo guys ha.
Mamaya ay manguha tayo ng, mamayang hapon, manguha tayo ng sak. Yung mustard ba? Mga ganyan, maliliit. Para pang ulam natin mamaya. Mamayang gabi. Nakaluto naman na ako. Nakaluto na ako ng kanin. Ulam. Ulam is cabbage mix patatas. Same pa din kahapon. Sayang yung ano dito dati, yung ano nga tawag dito ay bayabas. Tinanggal nila. Ang dami-daming bunga ng bayabas na yun. Wala talaga. Simula kanina umaga, pagbangon ay ganito na, wala nang walang araw ba. Yung parang ganyan lang. Parang uulan talaga siya. Tapos tignan nyo, halos lahat din eh nakapag ano na, lagay na ng abono sa taniman. Nakikita nyo yung mga itim-itim na mga ganyan guys, maliliit. Mga abono yan. Baga dumi ng ano ba, dumi ng kalabaw, dumi ng baka, dumi ng kambing. Naghalo-halo na nila yan para gawin pang abono sa maisan. Para mas mataba yung mais pag malaki na. Guys, mamaya pa ulit. Muambak sa ta dito sa gianan. <laughs> Wala pa kasi, hindi pa kasi nila inayos yung daanan. Kaya pag ano ako dito, pag pupunta ako dito, talagang kailangan mong tumalon muna doon sa may binungkal nila. So, mamaya po ulit guys. Hi guys, magandang hapon. Lumubog na yung sunset. Kanina kita pa yun eh. Ang bilis lumubog. Alam niyo ba yun guys, yung bahay namin. Share ko lang po ha. <laughs> Yung bahay namin, ang dami niyang ano, ang dami niyang ganito oh. Tuko ba yan sa atin? O ano ba? Hindi ko alam anong pangalan niya sa atin eh. Parang tuko naman ata siya. O hindi. Ayan na. Tapos dito naglilinis na ako guys. Ayan. Nilagyan si ama yung naglagay nito. Bakal. Nalagyan na lahat ng bakal. Ilang bakal ba yung nagamit niya dito? 8 bakal yung nagamit dito na side sa kabila. Ayan. Tapos tignan niya yan oh. Medyo nalinisan ko na yan siya dito. Dito hindi pa ako natapos. Hanggang dito lilinisan natin yan dyan. Hanggang doon sa likod sa palibot. Dito ko muna. Ganyan, nilagyan ko muna ng ganyan para once pag gagawa na ng abuhan, susukat na lang nila ng ganyan.
Kunti lang naman yung abuhan natin guys, hanggang dyan lang. Tapos dito, pero ayan, pag ganyan siya. Ay, pag ganyan. Diyan, hanggang dito. Tapos pag ganyan siya. Tapos dyan. Tapos dito na side is lagayan na ng kahoy. Ililipat ko sana itong bulaklak, pero natakot ako guys, baka mamatay. Yung halaman ko ba, ayaw ko na lang ilipat, hayaan ko na lang siya dyan. Tapos yung tanglad ko, doon ko siya nilipat. Yung biyenan ko, ayaw niya ipalipat doon, sabi niya doon sa likod. Sabi ko, marami na akong tanglad sa likod. Sa may CR, marami na nga. Kukuhanan ko pa nga yun eh, para palibutan lahat ba. Yan. Tapos dito, dalawa yan na side dito. Yan yung dito sa dulo. Sinimento ko siya ng konti kasi binutasan ng daga. Tapos yung daga pumasok na doon banda sa may lagayan ng gas namin. Tapos yung doon, marami yung doon na side. Yung dito maliit, konti lang. Yung dito binigay ko na kay auntie. Para si auntie din kasi mahilig din kasi silang mag-ano ng tsa, magawa ng tsa, tapos nilalagyan nila ng tanglad. So, pagkadating ni Ayman guys, nakatalikod kasi ako. <laughs> Akala ko anong ginagawa ni Ayman sa likod ko. Nahiya siyang magsabi sa akin. Bibigay pala siyang ganito. Ayan na. Happy Mother's Day. Thank you for everything you're done for us. I love you. Sabi ko, sinong gumawa nito? Yung teacher daw niya. Lahat daw ng estudyante binigyan ng ganito para ibigay sa mama. Mother's Day kasi ngayon dito guys eh. Ayan, ang sweet. Tapos nag-thank you ako. Nahiya si Ayman sa akin. Nag-thank you ako tapos kiniss ko siya. Nahiya siya. Mahiyain talaga si Ayman guys. Hindi kagaya ni Irene at ni RJ. Nilipat ko na dyan yung tanglad natin. Ayan. Tapos yung tinanim ko dito na rose guys, yung hiningi natin doon sa binilhan natin ng semento, nawala. Dito yun banda nawala. Hinanap ko dyan, naglinis ako no, nag ano ako dyan ng mga damo kaunti-kaunti. Tapos dyan, hinanap ko pa, binungkal ko pa yung mga damo ba kung baka nasali dyan ba. Wala. Hindi ko alam kung <laughs> sinong nagbunot tapos saan tinapon. Lumihi lang tayo next time ulit. Yung ibang sili, yung sili na yun, dito yun na side nakatanim eh, pero nilipat ko siya doon. Kasi itong bulaklak na to guys, may nanghihingi. Oh. Hindi pa kasi siya, pero paunti-unti may tumutubo na guys. So, ayan. Yung mga ganyan yung gusto nilang hingin para sure na mabubuhay. Ayan.
Marami-rami na rin siya, guys. Ito baka bunutin na natin to kasi hindi man siya namulaklak, guys. Tapos iba yung bulaklak niya, namamatay ba? Baka hindi pa talaga yun ngayon yung ano niya, season niya. Ayan, marami yan. Ayun. So pag marami-rami na yan, ito mga ganito, ilalatag natin dyan banda. Tapos gumawa ako ng duyan. Habang naglilinis ako kanina, gumawa ako ng duyan. Tag-iisa sila ni Arin at ni RJ. Para hindi sila, ano sa akin ba, hindi malikot ba. Yung ano natin, oy, walang, hindi pa rin umuulan kaya natuyot na ating kamatis, pero didiligan natin yan mamaya. Ang style namin, gabi kami nagdidilig para pagka umaga, hindi na kami magdidilig. Hindi to, tinanggal ko na yung ibang garlic. Hindi to, lilinisan pa natin yan. Pero wag na muna sa ngayon. Magluluto na muna ako, guys, dahil hapon na. Si Ama, hindi pa okay yung ano niya, nagkakasakit pa rin si Ama. Yan sila Uncle, oh, busy na sa pag ano ng abono ng maisan. Ito dyan ko nilagay yung mga bricks. Inayos ko talaga siya para hindi masyadong ano tignan ba. Kasi ito, itatapon natin to. Linisan natin ito dito. So guys, hanggang dito na lang muna. So guys, hanggang dito na lang muna. Bukas po ulit. Bye-bye po everyone. And thank you for watching. And please don't skip the ads po guys. Please. Bye-bye po everyone. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye po. Good night.